Kliyenteng hindi napagbigyan ang hiling na extra service, hinataw sa ulo at sinaksak ang babaeng masahista hanggang sa bawian ng buhay. Madalas ay nagpapamasahe ang mga tao para makaramdam ng ginhawa o di naman kaya ay para makapag-relax. Pero ang lalaking ito sa Batangas, sa halip na makapag-relax, napraning pa at nagtago dahil napatay nito ang kanyang masahista na hinihingan niya ng extra service. Kung ano ang kinahinatnan ng lalaking ito? Ito, nagtungo sa isang farm sa Norzagaray, Bulacan, ang isang babaeng masahista matapos nitong makatanggap ng tawag mula sa isang lalaking trabahador sa nasabing farm para makapagmasahe. Ang isa sanang nakaka-relax na massage session nauwi sa pagtatalo sa pagitan ng masahista at kliyente. Inamin mismo ng lalaki na hindi niya ibinigay ng buo ang 2,500 pesos na sinisingil ng masahista dahil nag-request umano siya ng extra service na hindi naman niya nakuha. Dahil dito, sinampal at sinabunutan ng masahista ang lalaki. Ang pagtatalo ng dalawa nauwi sa biglaang pagtulak ng lalaki sa babae bago niya ito hinampas ng bato sa ulo, sinaksak ng kutsilyo at pinukpok pa ng bareta sa noo na ikinasawi ng biktima. Natagpuan na lang ng mga katrabaho ng sospek ang bangkay ng masahista na nakabaon sa lupa malapit sa kubo kasama ang pala na ginamit para hukayin ang lupang pinaglibingan nito. Sinubukan pang magtago ng lalaki ngunit naaresto rin ito ng mga otoridad sa Lemery, Batangas. Bitbit ang cellphone ng biktima. Samantala, hawak na ng mga otoridad ang lalaki at mahaharap sa kasong pagpatay. Sa mga mahilig mag-book dyan ng massage services, makontento na lang kasi sa masahe at huwag nang humingi pa ng kung ano-ano. Kung hindi, baka sa halip na ma-relax ay ma-stress ka pa sa kakaharapin mong kaso.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.